Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Shout out po sa lahat ng mga taga Dit-saan Ramain, especially doon sa ating client na si Ma'am, Ma'am Haini Abidin. Siya po yung client natin na nag-avail ng full package ng Starlink dito sa kanilang area. Uh, nilagyan po nila ito ng Starlink uh, sa kadahilanan wala pong signal dito ang Smart at saka T N T, pati ang Globe. Ayan po yung kanilang administration office. Yung ating mga team, ka-team, si andyan po yung kanilang Starlink. Uh, sorry po, hindi natin na videohan or nakuhaan ng picture yung paglagay ng satellite dish sa taas dahil hindi po ako makaakyat ng hagdanan. So ayan po yung ating mga team na team. Uh, ginagawa po nila yung window machine na pagkukunikan ng Starlink. Ayan po yung kanyang cage na bakal. Ayan si Mister Jasim at saka si Mister Salman po. Napakagaling po ng mga bata yan sa pagpa-fiber at saka pag-sit up ng mga Starlink, no? Malaki yung mga experience nila regarding sa pag-configure o pag-sit up at pag-install ng Starlink. So dyan po sa kanilang lugar, ayan po yung kanilang office, no? Napakalawak, no? Meron silang gymnasium, tapos uh, isang school po ito sa Daifullah Islamic Institute Foundation Incorporation, no? So yung pong school na yan is kailangan po nila ng malakas na internet. Sa mga transaction nila online at saka pagda-download ng mga forms, pagpa-print at ano pa man ang kailangan nila dyan. Dahil ang eskwelahan po or ang school, kailangan po yan ng malakas na internet signal. So yan po nilagay, nag, nag-avail din si ma'am or nagbili din siya ng uh, Wavelink na A X three thousand. Kami po ang nag-set up niyan at saka nag-configure niyan. Dahil kailangan po mag-update ng firmware niyan para mas lalong lumakas ang kanyang range. Yang pong Wavelink yan ay tagos po yan sa semento at saka napakalawak ang kanyang range hanggang three hundred to three hundred fifty meters. Andyan po yung administrative office nila, tapos yan po yung mga staff office ng staff nila. So napaka nagtest nga pala tayo dyan sa mga gilid na school kung talagang uh, abo, aabot yung kanyang signal. Napakalakas po niyan, naka full bar po hanggang dyan yung kanyang signal sa, sa may gymnasium, doon sa may mga classroom, pati dito, no? So napakalawak po ng kanyang range. Ayan po yung kanyang Wavelink na antenna. Uh, sakop na po niya ang buong compound. Napakalakas po na antenna niyan, no? Nasa Wi-Fi, Wi-Fi six support na po yan. So ganyang antenna, yan ang kailangan sa mga ganitong areas. Maraming maraming salamat po.